Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-react si entrepreneur and internet celebrity Rosmar Tan sa mga chismis na mapipilitan siyang magbayad ng kalahating bilyong pisong buwis matapos niyang ibunyag ang kanyang 13 million peso daily income. Sa kanyang social media page, flinex ni Rosmar ang kanyang koneksyon kay BIR Chief Romeo Lumagui Jr. at hiniling sa mga netizens na suportahan ang public official. "Pa ayuda muna tayo ngayong holiday. Support BIR Commissioner Romeo “Jun” Lumagui Jr. muna." Sinabi pa niya na hindi siya natatakot magbayad ng buwis at pinuri pa ang BIR sa paggabay sa mga influencer na tulad niya sa proseso ng pagbabayad ng buwis. "Huwag magpakalat ng fake news. Di naman nakakatakot ang BIR kasi maayos na ang sistema nila ngayon. Gagabayan at tuturuan ka pa nila sa tamang pagbabayad ng buwis," ayon sa kanyang post. Matatandaan na tinansya ng ilang netizens na may pananagutan si Rosmar na 540 na milyong piso sa buwis matapos niyang ibunyag ang kanyang 1.8 billion pesos na taunang kita. Umani ng halo-halong reaksyon ang kanyang rebelasyon mula sa mga netizen. Tinawag ng ilan ang atensyon ng BIR para imbestigahan ang mga posibleng pananagutan niya sa buwis. Kaugnay nito, nagpost naman si Rendon Labador sa kanyang Facebook story na patama kay Rosmar sa pag-flex niya ng income. Patunay na hindi talaga nabibili ng pera ang katangahan, ayon kay Rendon. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.